Ayan, hello guys. Nandito tayo sa aking hacienda. Welcome, welcome, welcome. Ayan, at today's video, ito na yung aking pear tree. Pear fruits. Ayan, mga fruits. Yung bunga ng aking pears. Ito, ito guys. Oh, ayan oh, ang dami oh. Oh. Ang dami na guys. Oh, ang dami, dami, dami. Oh. Oh, ang dami guys. Dito tayo sa kabila din. Oh. Oh, ang daming bunga. Oh my God. Oh my God. Ayan din. Oh, oh. Oh. Ito guys, noon, oh, ang dami nito noon guys. Ngayon, konti na lang. Mas marami noon. Oh, ang dami oh. Hindi nyo kita guys kasi green siya. Eh. Green din yung dahon. Pero madami siya guys. Oh. Look at that. Oh. Oh, ang dami. Ay, yayain ko kayo guys pag nag-ano kami, nag-harvest ako. Ayan, at dito yung aming bahay. Oh, yan yung aking garden. Katatapos ko lang nagtanim ng broccoli. Ayan, oh. Ito, yan yung aking peaches. Dalawang puno yan. Ito yung aking pear tree. Ayan, oh. Oh, marami sa taas guys. Oh. Marami-marami din pala, no? Ayan, ang property namin guys hanggang dyan sa kalsada yan. So dito, meron pang isa dito. Oh, yan. Pear tree din yan guys. Oh. Ayan, oh, ang dami, oh. Oh, kita nyo. Oh, ayan. Ganda, ganda, ganda. Oh, yung aking pears, pears. Ayan. So yan guys, update ko kayo sa next na video. Ayan. Thank you for watching. Bye!